O, ayan, kapag live din tayo sa wakas. O, kamusta bali-balita mga mga batang kankaloo? <laughs> Alright, so mga kapatid, kamusta po mga kababayan? Good morning, uh, good up, good evening. Ang daming ano, daming uh, kaganapan ngayon pero uh, suggest lang. May pagkwentuhan lang ako sa inyo kasi pagkatapos ng mga trabaho ko, so ito na, libre na, li, libreng-libre na ulit ang oras natin, mga kababayan. At least libre na yung oras natin. Walang ano, walang haharang. Pero magpo-promote na rin ako sa inyo mga kababayan ko bukas. No, para bukas. Magpo-promote na rin ako. Para hindi makakalimutan ng mga kababayan natin yung ating uh, uh, gagawin for tomorrow. Ayan. Hello po, Ma'am Ninita Umali and uh, Ma'am Mary Ann Bilbat. Hello po sa inyo dyan. Magandang magandang uh, magandang magandang ano po uh, uh, gabi sa inyong mga kababayan natin na nanonood ngayon, mga kababayan ko. Aba, no, ay huwag niyong kalimutan na mag-like sa ating live streaming. Hmm. Good evening po, Mami uh, Sambalenya and Charito. Long time, opo, kararating lang po. Ma'am Shirley ko, hello po sa inyo dyan. Kakarating lang kasi natin galing probinsya. So, si tayo naman, di tayo nagla-live ng mga nakaraan. So, maraming questions na hindi ko nasasagot. Alam niyo naman ako, pag uh, patak na November one, talagang uh, sinusulit ko yung family day namin. And, uh, and uh, marami talaga akong uh, pinuntahan. Mga kabayan. Hello po, uh, Miss Jackie. Alam niyo naman, nasubsob lagi tayo sa trabaho. Subsob lagi tayo sa, sa, kung, uh, sa dami. Hello, Idol Michael Lim. Taga talaga, kako, maaga live mo. Nga, bukas, maaga tal- bukas ng umaga, maaga talaga live ko, mga kababayan ko. Pero, dito, mga kababayan ko, nag-live na ako kasi gusto ko kayong kamustahin. Ala, ang dami kasi nagtatanong sa akin. Ang daming nag-P P M sa akin, mga kababayan ko, no? Ang daming ano, hindi ko kayang sagutin lahat ng inyong chat. Okay? <laughs> Hindi ko kayang sagutin lahat. Pero ang magagawa ko lang is pagsabay-sabayin ito. Yung question, kasi marami ho nagque-question sa akin, bakit daw ho makukulong si itong si Marcoleta? Bakit daw ho posible na makulong ito si Marcoleta at si Guteza? Oo. Live ka ng eight o'clock ng gabi, huwag umaga. <laughs> Hindi, may morning talaga ako. May Good Morning Pilipinas talaga ako, and then meron akong ano, meron akong uh, Good Morning Pilipinas at meron din akong ano, mga kababayan ko, meron din akong afternoon. Hmm, eto na. Gusto niyo ba bumalik ako ng eight? Oh, so tatanungin ko kayo, gusto bumalik ako ng eight. eight P M. Pagdating ng eight P M, marami na nakasalang dyan.
Oh. Gusto niyo ba bumalik ako doon? Oh. Okay lang, Ma'am Charito Marsan. Walang problema sa umaga. Ka-join force mo ako doon. Ang gawin mo, madam, ano, tawag nito, ah, tawag nito, ah, nood kayo ng ano, replay. 'Di ba, Alibal? Hmm, ayan, no. Oh. Oh, 'di ba? Yan ang pinakamasarap, mga Ma'am Letty, hello po sa inyo diyan. Oh. Oh, ito na. Marami nagtatanong sa akin, ano nga fake news ka talaga, biyahe ni Koy? Ay, Fred, matagal mo nang ano, matagal, buti alam mo. Kasi nagtataka ako, ikaw lang ang nakakaalam na fake news ako. <laughs> Ako nga, hindi ko alam na fake news peddler ako eh. <laughs> Eh, buti ikaw alam mo. <laughs> Fred de Guzman. O, ato naman, mga kababayan. Sumit ngayon lang ako nagkaroon ng time, pero swak na swak. Marami nag-content sa, marami nagtatanong sa akin and even the even yung mga kaibigan natin. Pero gusto ko sabihin, hello po, Ma'am Ate Mabel Kinjo. Gusto ko lang sabihin to, mga kababayan. Number one, number one, malaki ang posibilidad na itong si Marcoleta madamay. Oho, mga kababayan ko, good evening po B N K and to everyone. Thumbs up done. Maraming salamat, Ma'am Betty. Umpisahan natin. Bakit, mga kababayan ko? Ito kasi yung reason. Mga kapatid, ito yung rason. Makinig kayo, mga kababayan ko. Unang-una, sino ang nagpresenta ng pagiging state witness ni Guteza? Mm. Sino? Sino, mga kababayan ko? Sino, si, sinong tao ang, uh, ang nagpresenta na state witness itong si Guteza? Mga kababayan. Kasi sa totoo lang, tinatago na nila si Guteza eh. Mga kababayan ko eh. Tinatago na nila si Guteza, ayaw nilang paharapin. Di ba? Oh, si Marcoleta. Sino nagbigay kay Marcoleta, mga kababayan ko? Si Defensor, mga kababayan. Ngayon, ano nga ba ang uh, reason kung bakit nagpalutang sila ng isang Guteza? Parang ganito lang to. Noon, si Mike Defensor may hinarap na sabi eh, testigo. Tapos napa, napabulaanan. Ngayon naman, mga kababayan ko, nagharap ulit si Marcoleta at si Defensor ng isang propeta nila na iniharap sa sina, sa, kung sa Senado na sinasabi nila na ito ang uh, pinakamatibay na magtuturo. Ngayon, dinedenay. Dinedenay ng ano, dinedenay ng uh, ngayon sabi nila tinatago daw ng kapwa niya ma- mga Marines itong si Guteza para hindi daw mabulungan ng ganito. Ang tanong ko dito, mga kababayan ko, Si Guteza ba ay reliable? Number one, sabi ni Marcoleta may uh, napakabait daw at napaka-humble daw nito ni Guteza at napakadaming ano, dami niyang sinabi na papuri dito kay uh, Mister Guteza. But the question is, mga kababayan ko, is Guteza is a reliable? Ang sagot doon, mga kababayan ko, fifty-fifty. Ako, fifty-fifty. Pwede siyang maging reliable, pwede siyang hindi maging reliable, mga kababayan. Sa totoo lang, pwede siyang maging reliable, pwede siyang hindi maging reliable. Bakit, mga kababayan ko? Sapagkat unang banat pa lamang, mga kababayan ko, eh, kinakita nyo na ho, mga kababayan ko, na yung, pinir, yung pirma ho ng abogado is peke. Eh, dinideny na ho ng abogado. Wala akong uh, binigyan, mga kababayan ko, ng, uh, ka, ng, uh, ng uh, pirma. O hindi ko binigyan ng authorization si Guteza o binigyan ko ng uh, uh, pirma yung, yung, yung sinumpaang salaysay niya. Itinanggi ng abogado. Ngayon, ang question, mga kababayan ko, ngayon ang question, mga kapatid, eh paano to, mga kababayan ko? Eh tinatanggi yung tinatanggi ng abogado na pumirma siya dyan. Bakit, bakit ganon? Ibig sabihin niyan, falsification of public documents, mga kababayan. Ngayon, paano na naman nasabi na pwede makulong si Marcoleta at si Guteza, mga kababayan ko? Yun po ang tanong ko dito, paano po nasabi? Eto na papasok. Eto na po papasok, mga kababayan ko. Kaya po malakas humalakhak itong si Senator Ping Lacson ngayon. Dahil may bala siya kay Marcoleta. Dapat ganito mangyari. I-challenge natin si Senator Marcoleta na bitbitin muli si Guteza sa Senado. <laughs> Ito ho yun, mga kababayan ko. Oo, uh, kulong ho talaga yan, mga kababayan. Wrong term eh. Wrong term yung pagkakabitbit nila eh. Ito ang pinakamatindi dyan. Ang tanong ho dito, i-challenge ko ho si Senator Marcoleta na bitbitin niya ho ulit si Guteza. Oh, sige. Oh. No. Oh, walang ginawang tama sa pelikula, sayang ang talino, meron uh, ano, sayang ang talino kanya kung uh, kung uh, meron man, kung hindi tama ang ginagawa niya. Well, we don't know. Greetings from Singapore, Ma'am Elabel Lahip. The question is, yun nga ho. Ang tanong ko dito, kailan kaya nila palulutangin si Guteza ngayon?
Wala lang, nag-ingay lang si Guteza, tinuro niya lang si Martin Romualdez, tinuro niya lang si ganito. Di ba mga kababayan ko? O ngayon, sino ngayon ang fake news? O. Eh, ano, eh, nag-iisa ka lang D D S dito, Al. Paano yan? <laughs> Mukhang, uh, mukhang talo yung ano, talo yung uh, binabayad sa yung pantotrol. <laughs> Kung uh, mahina, di ba? Oh. Oh, eh wala. Oh, wala. Oh. Oh, wala na. Oh, wala na mga D D S. Kaya nga hahahamo, pusoy dito si Marcoleta, sa totoo lang. Pusoy na pusoy siya dito. Ngayon, itinanggi ng abogado, papailan ng kaso si Guteza. Ngayon, ilabas ng mga, ng mga, ng mga, ng mga, ng mga ito ang kanilang, ang ebide, ang kanilang testigo na magpapatunay. Kasi, ano eh, character assassination lang ginagawa nyo eh. Hindi porke tinuro si Martin Romualdez, maniniwala na kayo, nag-deliver daw ng forty-eight. forty-eight million kada, kada isang ano, kada isang forty-eight na maleta na naglalaman ng forty-eight million sa bahay ni Martin Romualdez. Eh di malalaman natin yan kung totoo yan, mga kababayan ko. Like I said, hindi ko pinagtatanggol si Martin, mga kababayan ko. No? Hindi ko pinagtatanggol si Martin Romualdez. Pero malalaman natin, maraming ni-name drop nitong si Guteza na sinasabi niya na diniliveran niya. Eh paano natin mapapatunayan ngayon? Yung state witness na gusto nilang palabasin, wala na. Hindi na makita. Paano yan? O, paano yan mga D D S? O, ano, aray mo, di ba? O, hindi pa pwede yun. Hmm. Ngayon, ah, ngayon, hanapin natin kung saan talaga sila. O, ikaw ang nagtatanong kasi, alam mo, di ko ginagawang fake news, Japar Jarak. Charlene Medrano. O, hinarang ni Tuta Sotto mo. Ha? Hinarang ni Tuta Sotto? Naku, ipinahaharap nga ni uh, fake news tong si Alja, Aljarak, oh. Oh, fake news na fake news. Sayang ang binabayad sa'yo, pantotrol. Fake news ka. Oh, bakit? Anong hinarang ni Sotto? Anong kinalaman ni Sotto sa pag-iimbestiga ng Blue Ribbon Committee? Eh, pinahaharap na nga yun sa darating na ano? Sa darating na pinahaharap na nga sila. Si Guteza. 'Di ba?
O, ba't hindi maiharap? Kasi lantaran kasi ang pagsisinungaling. 'Di ba? Sa kagustuhan nyo makaganti kay Martin Romualdez, pinipilit nyo pa rin. 'Di ba? Sinasagad nyo na. Sabi ko sa inyo, hayaan nyo mag-imbestiga. Kung talagang tatamaan si Martin Romualdez, antayin nyo. Hindi yung gagawa kayo ng kwento sa bandang huli, kayo rin ang pusoy. Di ba? Para tumigil na ang investigasyon kasi parang uh, pera ng taong bayan yan. Eh, sabi ko nga sa inyo, yung two K nga na kuryente, wala pa rin eh. <laughs> Nabudol ka ba? <laughs> Nabudol ka ba sa two K na pangako niya? <laughs> Diba? Nabudol ka. <laughs> Sa testigo pa kaya, magpapabudol ka. <laughs> Hindi ako bulag, nakakakita nga ako eh. Kayo ang bulag, mga D D S. <laughs> Kasi kayo mga D D S, bulag, pipe, bingi. Ang naririnig nyo lang, ungol ni Duterte sa selda. <laughs> Kawawa naman kayo. <laughs> Di ba? Kayo ng mga D D S na kumakain ng tae na un- with rice. Uh, ta- kayo yung mga D D S na kumakain ng tae with only rice. <laughs> Partida mga D D S ha, wala pa nagsusuper chat sa akin. Ganado na ako. <laughs> What if kung meron pa? <laughs> E di durog kayo. <laughs> Mangingi, mangingiwi na naman yung mga tagahingi ng GCash ninyo. <laughs> Ano? Partida. <laughs> Oh, wala na mga D D S. Kahit na anong pagpilitan nyo, di nyo masisira ang gobyerno. Kasi ang gusto nyong mangyari, idawit ng idawit yung mga taong wala namang ginagawa sa inyo. No? Bakit? Sa tingin nyo ba kapag nagsalita si Guteza, mababago ba ang ihip ng, ihip ng panahon? Magiging presidente ba si Sara? Hindi! <laughs> Salamat po, Ma'am Charlene Medrano. Thank you, thank you po sa super chat. Thank you, salamat po, madam. O yan, o. O, di ba? O, ano eh, wala ka na maik na maitapik. Marcos Legacy, Marcos Legacy, katawanan ng ga. Uy, nako. Ako, tatanggap ka nga ng thirteen month pay eh. O may pag, um, bakit? O bakit? Paano mo nasabing walang legacy si P B B M? Eh, napakaraming legacy yan ni Bongbong. O. Napakaraming legacy yan ni Bongbong. O, hindi mo kasi nakikita kasi bulag ka. <laughs> Maglinis ka ng mata mo. Patakan mo ng ano. <laughs> Patakan mo ng eye mo. <laughs> O kaya ng joy. <laughs> O kaya Joy, di ba? Oh. Ay, nako. May muta ka pa dong. May muta ka pa dong. Ah, ngayon kasi ako, Ma'am Charito, pag nakikipagbasagan sa mga D D S, alam niyo naman ako, ma-, ma-, mapangantsaw din ako kung minsan. Mapang-alipusta rin ako talaga. 'Di ba? Ang ayoko lang itong mga D D S ito, akala mo napakaano na nila, napakagaling na nila. Feeling nila they are very entitled. Pero in the reality of life, they are the ano, they are the fupu eater <laughs> with unlimited rice. <laughs> Puro tae lang ni Digong ang kinakain ninyo. Hangulngol lang ni Digong sa selda, tuwang-tuwa na kayo. <laughs> Wala na. Kahit na kahit na gawin ninyo yan, walang mangyayari. Kahit na gawin niya, walang mangyayari. I told you, di ba? I told you guys, no? Kahit anong mangyari, hindi nyo mapapababa si Bongbong, hindi nyo madadaan sa rally si Bongbong, hindi nyo rin kayang pabagsakin si Bongbong. Kahit na gumamit pa kayo ng sampung milyon na Chavit Singson, hinding-hindi nyo mapapababa si Bongbong. Di ba? Mahiya kayo. Uulitin ko, mahiya kayo. Mahiya kayo sa mga balat nyo. Kasi sa totoo lang, sa totoo lang, mahiya kayo ha, mahiya kayo. Isa lang sasabihin ko, ha? Isa lang sasabihin ko ha, isa lang. Ha, ito lang oh. Kar-, para magtanda kayo, yung kapal ng mga pagmumukha nyo, tandaan nyo to mga D D S ha. Ito lang, ito lang sasabihin ko, pakinggan nyo. Ayan oh. Pakinggan nyo to ha. Nabalit na. Oh.
Ferdinand Bongbong Marcos Junior
Rinig ko yung sabi mo kanina na public service is a sacrifice.
Hmm.
Eh, ba't pinahihirapan yung sarili mo?
Because naawa ako sa tao eh. Eh, ang daming nahihirapan eh. Ako, hindi ako nahihirapan. Ang ganda ng buhay ko eh. Bakit ako lang? Hindi naman tama yun eh. Mahal ko naman yung Pilipino. Talaga ayoko makita, lalo na yung mga bata pag nakikita mo. Yeah, because what we do, we do naman not for ourselves, we do for our children eh. And you see children suffering. Eh, wala, tapos that's the that's a, that's good enough reason to sacrifice your entire life. Uh, may marami kang matulungan.
O ano mga D D S, ha? Kung ano ang sinabi ni Presidente noon, yun pa rin ang ginagawa niya ngayon. Ba? O ano mga D D S, sus twenty twenty-eight, wala namang uupong Duterte sa twenty twenty-eight, umaasa ka pa ba? <laughs> Wag na!
<laughs> Oo, umaasa ka pa na may uupong Duterte sa twenty twenty-eight? Wala! <laughs> Kahit nung kahit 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 kumain ka pa ng isang truck na tae, walang Duterteng uupo. <laughs> Bakit nung panahon ba ni Duterte, di ba nambudol tatay mo? <laughs> Magnanakaw yun, Pharmally pa lang, eh, nandadarag na, eh, di ba? Gagawin mong ano, gagawin mong ano, gagawin mong political adviser yung drug lord. <laughs> Ang galing! Hmm. Pero anyway, mabalik tayo dito. Mamaya na ito babasagin. Swak na swak talaga si Marcoleta. Gawa nga ng, ah, sana ilabas nito ni Marcoleta si Guteza ulit. Sana ilabas, mga kababayan ko. Sana ilabas ni Guteza, ah, sana ilabas ni Marcoleta si Guteza para magkaalaman na. Alam mo, inaantay na nga ng ano, eh, inaantay na nga yung pagbubukas ng sesyon sa November ten eh. And now, we are waiting for that. Mm. Nag-aantay kami. Sana ganun din kayo. Nag-aantay din kayo. Kasi kami, nag-aantay din kami. <laughs> Good evening po. Anyway, ah, ano, akala mo, ta-, akala mo daw ano, eh, ba't bakit tinik, ako naman talaga ang tinik sa inyo mga D D S eh. <chuckles> Hindi nyo mabunot. <laughs> Kapag nakikita nyo si Biyahe ni Koy, mga D D S, nanggagalaiti kayo. Di ba? Oo, nang-, nanggagalaiti kayo. Pag nakikita nyo si Biyahe ni Koy, paparating na sa lahat ng, na ginagawa, nanggagalaiti kayo. Pumuputok na galit nyo. Di ba? Putok na putok na galit nyo eh. Ngayon pa nga lang, eh, nakikita mo pa lang ako na pumutok na galit mo. What if pa kaya sa personal? Baka atakihin ka sa puso niyan. <laughs> Di ba? Ako, ina, ako, ha, ako, ako mga kababayan ko, i-challenge natin si Senator Marcoleta na ilabas si Guteza. Oo. Naku. Hmm. Tama ba ako? Let's challenge na i-challenge itong si Senator Marcoleta na ilabas si Guteza. Kasi maraming mangyayari. 'Di ba? Maraming mangyayari, mga kababayan ko. Kaya wag niyo sasabihin na pinagtatakpan ni Tito Sotto. Naku! Pina- <laughs> nagtatakpan ni Tito Sotto. Pinagbigyan na nga kayo eh. 'Di ba? Wala. Wala na mga D D S. Kain muna kayo ng tae with unlimited rice. <laughs> Iyak muna kayo. Mm. Now. Oh, now, ngayon, tanong dito, saan kayo lulugar? Walang magaling na D D S vlogger bagsak dahil sa magagaling na magagaling lang sila mag-fake news peddling, correct.
Pag sinabi ng biyahe ni Koy, ayaw, ayaw na ilabas siya, ayaw na ilabas na bolilyaso. Yun na nga eh. Sana nga ano, oh, ah, cha-challenge ko talaga si Marcoleta. Kung talagang totoo sinasabi niya, ilabas niya si Guteza. 'Di ba? Teka nga, pangit tong putaragis na to eh. Dito ka muna para magtanda ka, Bartolina ka. <laughs> I-challenge natin. O 'di ba? Ilabas si Guteza. Yan ang promo, yan ang ano, yan ang promotion ngayon. Ilabas si Guteza. Mga kababayan ko, huwag itago sa banga. <laughs> 'Di ba? Oh. Wala, nagtago na sa Davao si Digong. Nako. Good good evening, watching you from Cebu City. Carol C, hello po sa inyo. Wala. Na, ay, ingat kayo sa Cebu ha. Kamusta kayo dyan? Ha, sa mga taga-Talisay. I, I, I challenge Senator Marcoleta na ilabas si Guteza. Ano ba? Ilabas si Guteza. Pag hindi nyo inilabas si Guteza, wala na, sira ang credibility mo. Trust me. Oy, uh, Maestro Paul. Oy, shoutout kay Maestro Paul ha. With love. Maraming salamat kapatid. Hmm. Ayan, kaya tanong ko sa inyo mga kababayan ko. Tanong ko. Tanong ko sa inyo. Eh, pabor ba kayo na ilabas si Guteza? Panahon na ba para ilabas si Guteza? Ilabas na, mga kababayan, di ba? Ilabas na si Guteza para magkaalaman na. Oh. Oh, yan na sinabi ko na sa inyo ha, ilabas si Guteza. Oh, pag hindi inilabas si Guteza ni Marcoleta, ibig sabihin nun mga kababayan, ay maliwanag pa sa sikat ng araw. Mhm. Oh, maliwanag sa sikat ng araw to. Pag hindi nilabas ni Marcoleta si Guteza, matik, may tinatago to. At ano ang tinatago nila? Mga kababayan ko. Ano ang tinatago nila? Yun yung pinakamaganda doon. Mamina de Guzman Official, Maestro Paul, good name, Kabsat, yan ha. Nandiyan si Maestro Paul ha, mahalin nyo yan mga kababayan ko. Yan ang uh, isa sa mga pinakamagaling na ano, content creator. Pa ano na, ah, hindi yan pastor ha. <laughs> Ano yan, uh, uh, musician. Also uh, loyalist mga kababayan. Ano ba? Emily Tandok, hello po sa inyo. Pag gusto nyo na mag-tour ng Baguio, uh, P M nyo lang si Maestro Paul. Si Maestro Paul bahala mag-arrange sa inyo ng tour doon. Diba? With shake hands with the mommy. <laughs> And uh, also a chance of photo op with the ano, with the Mayor Magulong. <laughs> Magulong. <laughs> Oh. Oh, ayan na. So, ayan na mga kababayan, in-update ko lang kayo. Huwag na kayong magalit mga D D S kasi kahit ako gusto ko rin na da, pinaliwanag ko na dito, there is a tendency makulong kasi merong siyang pananagutan sa paglalabas sa publiko ng kanyang inihain na ebidensya at testigo laban sa mga pinangalanan na tao. The point is, talagang sinadya nila yan to charac-, for character assassination. Sinira lang nila yung imahe ng tao para mapag-usapan, tumakbo sa isipan ng tao na damay sa flood control allegedly ang dating House Speaker. Okay? Mga kababayan ko, but hindi ko pinagtatanggol si Martin. At hindi rin ako vlogger ni Martin. Hindi ako hawak ni Rocky o ni Ruben. Dahil wala akong ganon, mga kababayan ko. Like I said, mga kababayan ko, hindi natin napapatunayan, hindi natin pwedeng husgahan. But, according to my analysis and, uh, based dun sa aking, uh, pagsusiyasat, talagang itong si Guteza ay isang, uh, pakawala lamang ni Defensor at ni Marcoleta upang i-name drop sa Senado ang mga taong involved dito. Question ko, mga kababayan, mga Pilipino, aba magpapabudol pa ba kayo? Sana wag na. Diba? Sana wag na. Wag nang magpabudol. Okay? Hindi ho ako vlogger ng mga taga-Congress. Kaya anytime kaya ko rin banatan si Martin. Hindi rin ho ako hawak ng mga yan para hindi ho ma-, para mag-content ho dito. Yan ho ang gustong-gusto ko sabihin sa inyo. Independent body lang po ako na mga kaibigan ko yung mga tropa na mga kilala. Pero kaya kong mambanat dito kahit sino pa, mga kababayan. Yun ang gusto ko sabihin, mga kapatid, mga kababayan ko. Tsaka sa lahat po ng mga Pilipino, abay, uh, mag-isip-isip po kayo. Magsali-, mag-, madali hong magsiyasat. Madali hong tumingin ng mga dapat tignan. Madali hong pag-aralan yung mga dapat pag-aralan. Madali ho, mga kababayan ko. Hindi nyo ho kailangan ma-pressure. Hindi nyo kailangan na maging, uh, unactive, mga kababayan ko, sa pagtingin. Tingnan nyo ho mabuti, mga kababayan ko, yung mga nangyayari ngayon. Anyway, mga kababayan, buti na lang hindi ko binoto si Marcoleta. Ako, ah, me too, ah, hindi ko binoto yan. Hindi ko alam saan kumuha ng boto yan. But anyway, mga kababayan ko, this is a short, short live streaming. Like I said, mga kababayan, sana magkita-kita tayo mamayang umaga o bukas ng umaga dito sa Biyahe ni Koy T V upang mapag-usapan pa natin yung ano. Sa mga hindi pa naman naabot ng, uh, umagang live natin, eh maaari nyo akong bisitahin sa aking YouTube channel. Tingnan mo rin yung aking mga uploads. Panoorin mo rin, mga kababayan ko. At maraming salamat sa nag-super chat sa akin. Thank you very much, Ma'am Charlene Ma'am Medrano, for ten, uh, ten Hong Kong dollars. Malaki na po, malaki po yan. Maraming maraming salamat po. Thank you very much din po sa inyong lahat.
Maraming salamat sa pagsuporta sa biyahe ni Koy T V. Tandaan nyo mga kababayan ko, lagi tayong magpapaalala sa taong bayan. Lagi tayong magpapaintindi sa mga Pilipino. Hinding-hindi ako magsasawa na batikusin ang mga dapat batikusin at palakpakan ang mga dapat palakpakan. Tandaan nyo, mga kababayan ko, eh bukas, live ho ako ng hapon. Mapapanood nyo na ho ang Bengador ng bayan. Mga kababayan, alam nyo po ba, kilala nyo po ba yung mga Bengador ng bayan? Mga kapatid, eh, makikilala nyo na ho bukas yung mga progresibo na umaatake sa mga issues ng bayan, sumusupil sa mga tao na, kuma-, na naninira sa gobyerno at ang, uh, ang nag-iingatan na mga kasama ng Pangulo na ang kanyang mga pangil ay uh, nanglalasap ng mga tarantadong politiko. Bukas makikita nyo na. Ako pa lang yung lumalantad na Bengador. Bukas kaya mga kababayan ko, ano kaya masasabi ninyo? Ano kayang uh, makikita ninyo tomorrow? Abangan nyo yan dito sa aking YouTube channel, four P M ng hapon. Bengador mga kababayan ko. Bengador ng bayan. Mas matindi yun. Mas mainit. Ang pangil ng Pangulo. <laughs> Alright. Mo, see you tomorrow guys. So paano ba yan? Naasahan ko kayo ha. Morning, may live ako, and then afternoon, nasa Bengador tayo. So expect mo na pag may Bengador shoot ako, wala akong ano, wala akong ano, wala akong live stream nun. Okay? Mga kababayan, maraming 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 salamat po. Mag-iingat po kayo palagi. Ako po si Biyahe ni Koy T V. See you late, see you, see you tomorrow, six A M live streaming. Pag di mo naabutan, replay mo kasi may bubulong ako. Sino, ba't kinatatakutan ni Sara Duterte yung da, na maibunyag ni Antonio Sonny Trillanes? Binulong na sa akin. Pasabog na lang mamaya yun. <laughs> Alright, mga kababayan, maraming maraming salamat po. Ingat po kayo palagi. Ako po si Biyahe ni Koy. Sama-sama tayong babangon muli mga kababayan ko para sa bagong Pilipinas. Yung pasabog ni Sonny Trillanes, alam na natin yan. Ibubulong ko na lang. Kaya abang-abang mga kababayan ko, wag na wag kang magpapahuli mamaya. Aba, pag nahuli ka, <laughs> hindi mo to mamamarites mga kababayan. Kaya mabilisan lang mga kapatid, panoorin nyo na lang yung replay. Bukas na yan mga kababayan ko. Alright, ang kinatatakutan ni Sara Duterte maamin ni Senator Antonio Sonny Trillanes. Maraming maraming salamat po. Ingat po palagi.